Sa isang nakakapanlumong pangyayari, nasaksihan ng Lapu-Lapu City, Cebu ang isang masalimuot na insidente sa isang lokal na pabrika ng paputok. Isang sunog at ang kasunod nitong pagsabog ang ikinamatay ng apat na katao at nag-iwan ng anim na sugatan. Ang trahedyang ito ay nagdadala ng lungkot sa mga naapektuhang pamilya at sa buong komunidad. Ang trahedya ay naganap sa isang tirahan na nagbibigay silong sa dalawang pamilya, na ginawang pansamantalang pabrika ng paputok. Ayon kay Fire Officer 1 Luke L. Adultra, ang assistant ng Communications and Electronics ng Lapu-Lapu City Fire District, ang mga unang investigasyon ay nagtuturo sa pagsabog bilang sanhi. Ang sunog na sumunod ay sumiklab sa bahay, na nagresulta sa tinatayang pinsala na umaabot sa 300,000 pesos. Bilang tugon sa krisis, agad na nagbigay ng tulong si Mayor Junard Ahong Chan sa mga apektadong pamilya sa pamamagitan ng City Social Welfare and Services Office. Ang mga saksi mula sa mga netizen na nakakita ng pangyayari ay inilarawan ang epekto ng pagsabog bilang malupit, inihahalintulad ito sa pagsabog ng eroplano. Ang lakas ng paglusaw nito ay nagdulot ng pangamba sa mga residente, patunay sa nakakapanlupit na kalikasan nito. Sa masusing investigasyon na pinamumunuan ni Police Major Vernido Villamor Jr., Chief ng Firearms and Explosive Section ng Regional Civil Security Unit 7, lumabas na may kaugnayan sa Rambolet Pyro Corporation si Chito Berdin, ang may-ari ng pabrika. Sa kabila ng babala mula sa Pangulo ng korporasyon na huwag nang gumawa ng paputok sa bahay, tuloy pa rin ang alegadong paglabag ni Berdin, na lumalabag sa itinakdang mga patakaran.
Binigyang diin ni Villamor ang kapangyarihan ng mga desisyon ng lokal na pamahalaan, tulad ng kanselasyon ng mga permit, na maaaring magresulta sa pagiging hindi wasto ng mga naibigay na permit. Kumpirmado ni Mayor Junard Chan, matapos ang pagsusuri at operasyon ng paglilinis, ang bilang ng mga namatay at ipinaabot ang kanyang taos-pusong pakikiramay sa mga pamilya ng mga biktima. Ang mga nasawi ay kinabibilangan ni Chito Berdin, ang may-ari ng pabrika, kasama ang dalawang manggagawa ng pabrika at isang bata na natrap nang sumiklab ang sunog. Ang mabilis na pagkalat ng apoy, na pinaigting ng itim na pulbos, ay nagresulta hindi lamang sa pagkamatay kundi pati na rin sa pagkasunog ng ilang tirahan sa lugar. Ayon kay Nagil Banyasya ng Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office, kasama sa mga nasaktan ang mga bata at matatanda na natrap din nang sumiklab ang sunog. Itinataguyod ang pangangailangan ng mga sugatang ito sa mga malapit na ospital. Ang mga investigador sa arson ay kasalukuyang inaasahan ang saklaw ng pinsala na idinulot ng sunog, na umaasa na malanawang maitatampok ang mga pangyayari sa likod ng trahedyang ito. Sa pagtatapos, tayo'y inaanyayahan na maging maingat lalo na't papalapit na ang mga pista at BagongTaon. Ang kaligtasan ng bawat isa ay nasa ating mga kamay. Huwag tayong maging pabaya sa mga kapaligiran na maaaring magdulot ng panganib. Ang pagtutulungan ng bawat isa sa pag-iingat ay pangunahing paraan upang maiwasan ang mga trahedya tulad ng naganap. Ang pangyayaring ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang kaligtasan. Hinihimok namin kayong magbigay ng inyong mga saloobin at komento tungkol sa pangyayaring ito. Ano ang inyong opinyon? Paano natin maaaring mapabuti ang kaligtasan ng ating mga komunidad? Maraming salamat sa inyong pakikisangkot. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.